Sir, negative sa likod! Sir, negative din sa taas. Sir, wala rin sa labas.
Ma'am, clear ho. Sir, marami hong salamat sa kooperasyon niyo.
<clears throat> Kasi sa susunod pwede, siguraduhin muna, ha, ang pagdududa bago magulo kasi nakakahiya ka. May grand entrance kapag nalalaman! Wala naman nangyari.
Eman, hindi niyo naman ako masisisi na paghinalaan ko kayo na kayo nagtatago kay Eliana. After all, hindi ba, Nora? Kayo ang matagal na nakinabang kay Eliana.
Eh, wala nga dito. Ang kulit ng lahi mo. Ano ka ba? Sinabi na nga wala!
Nora, tama na.
Pasensya na sa inyo. Pero kung sino man ang nagtatago kay Eliana, handa kaming kasuhan sila.
Sige, sir. Maraming salamat.
Kasuhan mo! Wala nga dito. Ano ka niyan?
Ma'am, ano ho ang plano niyo?
Baka sa kabila nila itinago si Eliana. Meron din tayong search warrant para doon, hindi ba?
Yes, ma'am.
Good. Sige, dumiretso tayo sa farm. Halika.
Puro mga stock room mo itong mga nandito.
Ganun ho ba? Kasama ho sa warrant namin na i-search ang buong Snake Farm. Men, doon, sa taas. Di ba doon? Sige, salugukin nyo.
Sir, sigurado ako na nasa kwartong yun si Eliana.
Wala akong tao dyan.
Sigurado nga may susi ang pinto na yan. Sige na, buksan mo na. At kung hindi, mapipilitan kami na wasakin ang pinto na yan. Tingnan mo doon!
Sir, negative, walang tao.
Sarge, negative sa taas. Sir, wala din po sa labas at sa ibang bodega. Sir, wala rin sa bodega.
Ah, paano ma'am? Walang tao dito.
Siguro naman ay pwede na kayong umalis. May hanap buhay kami kailangang patakbuhin dito.
Pasensya na ho kayo, Mas Samuel. Ginagawa din lang namin ang aming trabaho. Maraming salamat. Ma'am, tayo na ho.
Hatid ko na kayo sa labas.
Ma'am.